Sa video na to, pag-usapan natin tungkol sa manas or edema, yung mga seryosong dahilan ng pagmamanas. Meron pong mga pagmamanas na hindi naman delikado, nakita natin sa paa natin to. Minsan sa mga sales lady o sa mga gwardiya, dahil matagal sila nakatayo, nagmamanas yung paa nila sa hapon, pero sa umaga wala namang manas. Meron na ba ibang tao, umiinom sila ng amlodipine para sa high blood. Isang side effect ng amlodipine, pwede magkaroon ng manas. Ang ginagawa ng doktor, binabawasan lang yung dosis ng gamot or pinapalitan yung gamot. Pero meron pong tatlong seryosong dahilan ng pagmamanas na ituturo natin sa inyo. So kung meron kayong pagmamanas, kailangan makita ng doktor para masigurado na hindi dahil dito sa tatlong more serious cases ng pagmamanas. Unang-una, merong pagmamanas dahil sa heart failure or mahina ang puso. Ito puso natin. Pag mahina po yung puso natin, lumalaki itong puso, itong left ventricle, nahihirapan yung puso ibomba yung dugo sa buong katawan. Dahil nahihirapan yung pagbomba ng dugo, nag-iipon ang dugo dito sa may binti hanggang sa paa. Kaya nagmamanas. Ang gamutan sa heart failure, merong gamot na pampaihi, may gamot na para lumakas konti yung puso, para hindi masyado lumaki, at binabawasan din natin yung pag-inom ng tubig. Kailangan kayo magpa-check up sa cardiologist para sa heart failure. Kadalasan, baka sa heart attack ang dahilan nitong heart failure. Okay? Pangalawa, meron din tinatawag na kidney failure. Ito, nasira yung kidneys. Pag nasira kasi yung kidneys natin, pwede sa diabetes o high blood na hindi ginagamot, nahihirapan umihi yung pasyente dahil hindi siya makaihi, nag-iipon ng tubig sa katawan. Dahil dito, nagmamanas yung paa, minsan pati yung mukha nagmamanas din. Ang gamutan dito, syempre pupunta tayo sa kidney doctor or nephrologist. Minsan nagagawan pa ng paraan kung may sira ang kidneys, pero kung malala ay maabot tayo sa dialysis. So habang maaga pa, papacheck tayo kung yung pagmamanas dahil ba sa kidney problem. Ang pangatlong seryosong dahilan ng pagmamanas ay dahil sa atay or liver failure. Nandito yung atay, tinanggal ko lang. Okay, sa liver failure, pwede magkaroon ng liver cirrhosis. Ito po dahil sa pag-inom ng alak. Kaya kung sobra kay lakas uminom ng alak, nasisira yung atay, nagkaka-liver failure. At dahil dito, pag nasira yung atay, hindi siya nakakagawa ng protina sa katawan. Bumabagsak yung protein sa katawan at dahil dito, nagmamanas yung pasyente. Kadalasan yung taong may liver failure, payat na payat, pero malaki yung tiyan, minsan naninilaw sila. Kaya kailangan din magpatingin sa isang gastroenterologist para naman sa liver failure.
So, sa mga nanonood ng video, maganda i-check nyo yung paa ninyo, pati sa binti. Tingnan nyo kung may manas ba o wala. Malalaman natin kung may manas. Palagay natin ito yung binti. Dinidiin natin yung buto sa may binti at sa paa. Pag nakita nyo lumulubog yung balat, meron pong manas yan. Magpapa-check up tayo sa doktor. Okay? Gusto natin maagapan ang sakit ninyo para magbigay natin ng solusyon at lunas habang maaga pa. Huwag po matatakot, basta maaga kayo magpapa-check up sa doktor, maayos pa natin yan. Good luck po.